Kasuodma kan maresibe na kan pitong miyembro kan forty-ninth Infantry Battalion na nakabase sa Ligao City ang cash assistance gikan kay Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co asin sa Department of Social Welfare and Development Bicol. Ang pitong benepisyaryo, iyo ang mga nalugadan asin binawian nin buhay sa nangyari engkwentro sa Catomag, Guinobatan, Albay kan nakaaging Agosto trese. Saro sa pitong miyembro kan nasambit na pwersa, iyo si Private First Class John Zazi Abriol, ang sulamenteng binawian ng buhay dahil sa nangyaring engkwentro. Kaya ang dependent niyang si Colleen ang nagresibi kan singkwenta mil pesos na pigtaong asistensya ni Kongresista Co asin kan nasabing ahensya.
Bilang panganay kasi po nung seventeen ng August din, one year death anniversary ng tatay ko. Eh, bilang panganay, syempre masakit. Sa aming pamilya kasi one year pa lang si tatay tapos sumunod na siya. Eh, nung nandyan si tatay, nag-ano siya, na nanaginip daw siya. Sabi daw ni tatay sa kanya, huwag daw sasama. Tapos nung nakaraan, andito siya siguro mga July, nanaginip naman siya na pigpara kugos da siya ni tatay. Tapos ito na, naaraman mi na, naarog nga ni kaya ang nangyari sa iya. Pasalamat po kami sa Philippine Army, sa Good Samaritan Battalion, sa Ako Bicol, D S W D. Buong puso po kaming nagpapasalamat sa tabang na pinaabot nindo sa muyang pamilya. Salamat pong maray.
Sigun sa Executive Officer kan forty-ninth Infantry Battalion na si Major Rigor Borja, dakulang bagay na narekognisar kan kongresista asin kan D S W D ang saindang espuwersos, lalo na ang laban ninda kontra sa rebeldeng grupo. Bentahe man daan na may pinansyal na asistensyang pigtao para sa mga pag-iriba niya na siyertong magiging dakulang katabangan man sa mga benepisyaryo.
Malaking pasa- pasalamat namin, ma'am, sa D S W D at Ako Bicol na binigyan ng uh, pagkakataon ang aming mga kasundaluhan na maibigay at maipaabot sa amin ang kanilang mga programa sa pagbibigay ng financial assistance sa aming mga kasundaluhan. So malaking tulong po ito para sa kanilang pamilya at uh, uh, ma- matutulungan po nito ang aming mga kasundaluhan para mas paigtingin pa at ayusin yung aming trabaho para makapagserbisyo sa ating mamamayan at tuluyan ng matapos ang uh, problema dito sa atin sa armed conflict.
Sigun sa representante kang kongresista, ang pigtaong pinansyal na asistensya kang opisyal asin kan D S W D, sadit sana man na bagay kumpara sa heroismo kan mga militar, na handa pang itaya an saindang sadiring buhay. Dagdag pa niya, yaon pirmi ang partido. Pirming malalauman, handa pirming magtabang.
Sa ngalan ni Congressman Elizaldy Co ng Ako Bicol, kami po ay nagbibigay pugay sa binigay nilang katapangan sa pagserbisyo na tapat sa ating mamamayan at sa ating bansa. Kaya po, uh, malaking bagay po ang binigay nilang ano, uh, serbisyo para sa atin. Kaya uh, nag, very proud po ang Ako Bicol uh, sa pagiging mga bayani ng ating men in uniform.
Mientras tanto, twenty-five mil pesos naman ang naresibe ni First Lieutenant Ian Bernabe. fifteen mil pesos naman ang ipigtao kay Sergeant Jerome Paser, Corporal Marlon Omandam, Corporal Julan Rubio, Corporal John Ronel Balane asin Private Jonathan Dolores na nairido dahil sa nangyaring engkwentro. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.